Yo, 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 what's up mga angkol for today's video? Tara, samahan nyo ako, pupunta tayo ng Real Quezon. No? Ah, kung ayaw nyo namang sumawa, sumama, edi bahala kayo dyan. <laughs> Di, ah, maliligo tayo ng dagat. Ah, titingnan natin tong maganda ba yung mga dagat-dagat dito sa Quezon. Kasi alam ko marami daw ditong paliguan na magaganda eh. So, isang pagkakataon to. Tara. Kasi ito ang gustong-gusto natin, ang makabiyahe. Kaya nga Biyaherong Angkol T V eh. So let's go. Ano pang inaantay nyo? Tara na! Pero bago ang lahat, kung bago pa kayo sa ating YouTube channel, pasubscribe naman. Ayan o, sa taas. Pindutin nyo na rin yung notification bell, yung parang kampana. Biyaherong Angkol T V. Okay, thank you. So meron din tayong uh, TikTok, meron din tayong F B page. So F B page ko naman is more on pa ano yun, uh, good vibes, mga reels ko na patawa. Okay, kung gustong gusto nyo yun, yun din yung pangalan ng page ko, Biyaherong Angkol T V. Kung gusto nyo uh, lumigaya ang inyong buhay, ay manood na sa mga video ni Angkol. Okay, let's go! Okay, so ayun na nga. So, pakanan, ah, pakaliwa tayo, dire-diretso lang tong karsada na to. So, so unahan eh napakaraming ano mapaliguan dyan. So tara, biyahein natin to. Para ma-enjoy naman tayo saglit sa buhay. Okay, so Sa mga nagpabla, nagbabalak na bumisita, oh, papuntang Real Quezon lang po to. So, marami, maraming magkadikit-dikit lang dito na ano, paliguan. May pili ka lang, mayroong tabang, mayroon ding dagat. So, marami din kasi ditong ano eh, uh, falls. Oo, mayroon dito. Tapos ang mumura ng mga ano dito, mga pagkain, isda, ganyan, mura lang. So uh, feel mo yung probinsyang probinsya talaga dito. So kung na-stress ka na sa kakatrabaho, tapos sa marites mong kapitbahay, stress na stress ka na, edi magliwaliw ka muna dito sa Real Quezon na. <laughs> Tapos andyan pa yung mga kasamahan mo sa trabaho na napakasipsip sa amo nyo para para uh, tumaas ang ranggo, ay di magliwaliw na kayo. Okay, o di kaya uh, kung matapang ka, pabilibin mo yung amo mo, mag-absent ka nang hindi nagpapaalam mo.
God, please, no! No!
<laughs> Uh, kalokohan talaga, no? Okay, so tuloy-tuloy ang biyahe. Ito, nagagandahan talaga ako sa mga ganitong biyahe. Mga, uh, yan, mga kahoy sa gilid-gilid, mga nakaka-relax talaga. Tapos, ayan o, ang hangin, hindi yung katulad sa syudad na napaka-traffic, puro usok. Dito kasi ano eh, ang hangin, napaka ano ng hangin, ang ma- masingot mo. Hindi siya malikabok, tapos malamig. Kaya nakaka-relax mo talaga magbiyahe sa mga ganitong daan na. Ay, so kunti lang yung baon namin. Uh, okay lang yun, importante makapagtimpasaw sa dagat. Ah, maka, maka-experience naman ng mga uh, kung uh, gaano kaganda yung Real Quezon, no? Okay.
Okay, yun, nakita nyo yun, Real Extreme Adventure Park. Napakaganda din daw doon. Oo, meron kang, may rami kayong pwedeng activity na gagawin doon kasi merong mga uh, parang park na ano, pero mas pinili namin na maligo talaga sa dagat. So talagang isa yon sa magagandang pwede nyong puntahan dito. Halimbawa, company kayo, pwede kayong mag pa-games games. Oo, so talagang nakaka-relax and siyempre mapalayo kayo sa traffic at pollution sa syudad. Okay, so marami din ditong pasalubong center, ganyan. So pag uwi nyo, kung marami pa kayong pera, hindi bumili kayo. <laughs> <laughs> So, itong video na to, ito yung part one. So, talagang purong biyahe lang muna to. And of course, uh, nature. Uh, pinapakita ko sa inyo yung nature. Uh, talagang mapaparelax kayo sa mga ganitong biyahe. Kasi ako, gusto-gusto ko mga ganitong biyahe eh. Uh, lalo na't hindi traffic, tapos mga makahoy-kahoy, yan. Yan yung gusto ko. Uh, parelax. So, sa mga bago pa nga dyan, nakikisuyo ako, pa-subscribe itong YouTube channel natin at papindot na rin ng notification bell para updated kayo sa ating mga bagong video. Okay, so malapit na tayo matapos ang part one. Okay. <laughs> Biyahe pa lang to ha. So wala pa tayong nakikitang dagat dito. So mga sobra oras din kasi biyahe eh. Puro ganito ang biyahe mo. So ang dami rin nag-ano kasi holiday itong time na to. So maraming naliligo. Oo. So tara. So enjoy kayo, enjoy. At wag wag niyo naman kalimutan yung pag-follow sa ating Facebook page. Oo, meron tayong uh, Facebook page. Oh, Biyaherong Angkol T V din po yung page natin. At baka naman pa-follow nyo and ito, pa-subscribe din ang ating YouTube channel. Okay, enjoy watching and meron pa ako mga ibang video niyan. Baka naman panoorin nyo na lang din po. O pas
And uh, wag nyo naman po i-skip yung ads mga auntie, mga uncle. Kahit pa konti-konti, eh, kikita tayo dyan. At least uh, meron tayong uh, makuha. Uh, so maraming salamat ulit sa inyong panonood and like and share and subscribe.